D X D C Radyoman Report.
Bantay sarado ang Philippine Navy sa kadagatan sa Eastern Mindanao. Gibutyag ni Captain Constancio Arturo Reyes, Naval Forces Eastern Mindanao kon N F E M Deputy Commander, nga wala sila'y na-monitor nga hulga sa seguridad.
Kasi yun ang importante, yung katabi nating bansa, yung kapitbahay natin, ay iisa yung ating uh, uh, mithiin na maging maayos ang ating uh, uh, boundaries at pwede tayo magkaroon ng, ng ehersisyo sa anuman na mangyari sa ating uh, respective territories.
Gibutyag ni Reyes nga epektibo usab ang koordinasyon nila sa mga Navy sa ubang kanasuran sa pagbayluay og mga impormasyon ug kahibalo para sa gihugtang seguridad. Gilusad usab ang pinakaunang Maritime Training Activity kon MALPHI LAUT twenty-four slash twenty-three sa dakbayan sa Davao, tali Philippine Navy ug Royal Malaysian Navy. Nidunggo niadtong Domingo, Setyembre kwatro, dinhi sa Davao ang duha ka Malaysian Navy ships nga K D Selangor kon F one seven six ug K D Sundang one one two, sakay ang one hundred fifty ka mga Malaysian Navy para sa serye sa mga aktibidad ug pagbansay uban ang Philippine Navy nga matapos karong Setyembre otso, dos mil twenty-tres. Kasama mo sa balita, Radyoman Aimee Guinita, Tatak R M N.
R M N News, Diretso Balitang Metro Davao.